Ayan, magandang uh, umaga po sa lahat ng ating mga mahal na suki at uh, magandang umaga po sa ating mga subscribers dyan, uh, dalawat kaputol, ah, yung mga taga Cavite dyan, ah, si congratulations nga pala doon kay Mister Vergel Ilagan, no, ng uh, Tanza Cavite. At uh, uh, nag-avail na naman siya ah, ng uh, franchise ni Regasco. Ayan, talagang si Regasco lang ang sakalam. Sa ating kaibigan dyan sa may Bulacan, marami po tayong taga-subaybay dyan sa taga Bulacan. Shoutout po sa inyo kay uh, yung madalas mag-message sa akin sa Facebook account natin, no, sa ating uh, page. Magandang umaga. Yung namumroblema sa uh, isang dealer na manunulot daw ng uh, mga suki. Ayan. Ah, magandang umaga rin kay uh, Ma'am Grace Manangkil. Matagal na po kayong hindi nagpaparamdam kay uh, Kasuki Vlog. Ah, mukhang uh, sinakop na lahat ng ika nga ng tribo ni Ma'am Kasuki Vlog ang buong uh, Laguna. No? Kay uh, Ginoong Orhel. Ayan, magandang umaga po sa inyo, Miss uh, Ginoong Orhel. Yung ating kaibigan dyan, mga kaibigan natin sa taga Nueva Ecija na nagpapasalamat na dahil daw sa atin kahit papaano ay nabigyan sila ng lakas ah, para labanan ang pag-illegal at sila ngayon ay isa ng ganap na legal. Kaya nagdurusa sila sa benta. <laughs> Ha? Eh, ba? Nagdududa. Ah, at uh, siyempre, shoutout mo rin kay Mister William Yao na laging ika nga ay nangungulit. At uh, sabi niya ay uh, magpapadala raw ng ice cream kay Ka Turing sa susunod na mga panahon. Ayan. Kangino pa? Sa ating suki dyan kay uh, Abi. Ayan, ha, shoutout sa iyo Abi at maraming salamat sa iyong patuloy na pagtangkilik ng ating uh, channel. At the same time, yung uh, nagkakatulungan kami nito dahil uh, lagi akong binibigyan nito ng mga uh, butas na tangke. At uh, kahit pa paano na ipapalit naman natin sa ating brand supplier. <laughs> Thank you, Abi, sa ano, ano, wag, wag mo naman ako masyadong tataasan, ha? Eh, alam mo naman tayo, hampas lupa lang tayo, <laughs> ha? O, ayan. At sa lahat dyan, ng mga kapitbahay mo na tangkero dyan sa may uh, Jaguar. No? Uh, shout out din sa ating mga kasamahan dyan sa may Payatas. Dito rin sa North Fairview, ha? Shout out kay R M D na ating uh, dealer. Ha? Oh, shout out kay uh, G L S uh, L P G Trading, kay uh, X J M T. Ayan. Oh, kay Mama Mia, tsaka kay uh, Rolly, na ating mga mahal na dealer diyan, ha? Magandang umaga sa inyo.
Siyempre, shoutout na rin kay Regasco, kay Shine Gas, at kay Petron, Eileen. Magandang umaga sa inyo. Shoutout sa ating isang uh, sa ating mga uh, outlets, si Bigas L P G Store at saka kay uh, Baknat L P G Trading ng Santa Lucia. Ayan. Ganon din sa ating uh, uh, kasamahan dito sa may North Olympus, sa may Kaligayahan. Shoutout sa iyo kay Mister Ray Conanan, Mister Ray Conanan. Ah, shoutout sa iyo, Lakay, yan at Madamag. Ika nga. O dito kay uh, uh, sa may Batasan, sa may project. Ano ba yung uh, madalas ding mag-message sa atin? Si Mister De Vega. Ayan, Mister De Vega, kumusta na po kayo? Kay Mister Abordo ng Quezon. Ah, sa may Batangas ba ito o Quezon? Ah, dyan sa may Mindanao, may mga kasamahan po tayo dyan. At sa lahat po ng hindi nabanggit ni Ka Turing na mga kasamahan natin na tangkero, magandang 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 umaga po. Ito po muli si uh, Tangkero ng Bayan, si Ka Turing, kasama ko muli ang uh, ating eh, nga, eh, kaututang dila na driver ng uh, bayan, si uh, Joseph. Joseph, good morning. Uh, bumati ka rin sa ating mga...
Good morning rin mga katangkero.
Hmm. Lagi nating sinasama si Joseph para kahit papaano tayo naman eh isang hampas lupang vlogger lang, no? Para mabalanse natin yung uh, uh, iba nating mga uh, sinasabi hinggil po sa ating mga kasamahan, hinggil po sa ating mga suki, hinggil sa pagbebenta natin. Uh, meron din po siya mga inputs na kinakailangan natin na actually ay marinig din. Ayan. So, uh, Joseph, ang uh, pag-uusapan naman natin ngayon ay uh, nung nakaraan, pinag-usapan natin yung about uh, yung mga pinagbabawal na sa merkado, di ba?
Ah, oo.
Ano na ba yung pinagbabawal na mga tangke sa merkado, Joseph? Bigyan mo sila ng ano?
Ah, yung, yung mga generic, yung mga walang brand, ayan, bawal na po yan.
Ayan. Ah, pag sinabi natin generic, ito po yung mga unbranded. Ah, okay. So, uh, marami kasing mga suki na may mga tangke na walang tatak. Lahat ba yun ay uh, pwedeng palitan?
Ah, depende sa kalidad ng tangke kung swappable pa siya.
Okay. Kailan natin matatawag na swap? Oh, so, ang sabi ni Rider ng Bayan, ang generic ay unbranded, o mga walang tatak.
Unbranded.
Ang tanong ko sa kanya ay, kailan pwedeng palitan yung tangke na mga generic? Kasi marami pang mga generic na ano ng mga suki, di ba? Oo, marami pa.
Hmm, marami pa.
Kailan pwedeng palitan? Kapag ito ay swappable.
Hmm, kung
Oh, take note, kapag ka-swappable yung tangke mo, suki, pwede nating palitan. O, kailan natin matatawag na swappable? O pwede pang palitan?
ah, ring type ang collar niya, at saka buo pa ang puwit niya, wala pang mga putput ng kalawang.
Okay? Mm. Yung foot ring, kamo, buo.
Oh, yung putring, Oo.
Walang Eh kung paano kung may biyak o may barag yung foot ring?
Ah, di na pwede yun.
Hmm, hindi na pwede.
Ah, pwede, swa, ah, mag ano siya, magcha-charge siya.
Hindi, pwede, kaya lang may charge siya. Okay. Eh paano kung yung ilalim niya ay malalim na yung corrosion?
Oh, ah, may, may parang kinain na ng kalawang.
Kinain na ng kalawang.
Parang may kurot-kurot na.
Oh, tama yon.
Ayun, ah, bagsak na talaga po yun.
Ah, ayan. Kapag lalo pag malalim na po yon, hindi na ho pwedeng ta ah, kukunin sa amin ng brand yon, pero hindi na ho lalabas sa, uh, hindi na ho babalik sa amin yon. Bakit hindi na babalik?
Kasi delikado na yun, di na nila ipapaikot yun.
Oh, hindi na nila papaikot. I-stop na po yon. Ah, dadalhin na ho yun, i-melt na po yun, i-scrap na po yun. Ah, i-scrap na po yun at i-melt na po yun. Ayan. So, ah, kung bumalik man yung babayaran man tayo, babayaran na lang tayo sa presyong junk shop or presyong scrap.
Hmm, ganun.
Ayan. Yan ay kung ibabalik, no? Kung babayaran po tayo. But uh, generally, ang ito pong may mga tama na, hindi na pwede.
Hindi na talaga pwede.
Oh, kasi nga, layunin ng eleven five nine two ay
Para maging mawa- mawala ang mga delikadong oh, mga mga tangke.
mawala. Unsafe, delikado, unsafe na tangke. Oh, ayan, ha? Uh, mga suki, sana po ay maintindihan ninyo kung bakit uh, uh, kami po ay tumatanggi sa inyo, kung bakit uh, hindi namin pwedeng palitan yung tangke ninyo or hindi namin pwedeng uh, hindi ka namin kayo bigyan, hindi namin kayo binibenta dahil hindi na po pwedeng tangke ninyo. So all you have to do ay uh, either ipaswap po ninyo yung tangke ninyo at papalitan ng brand. Okay? Ayan, so nagpapatuloy po tayo. Pero bago natin pagpatuloy, alamin natin kay Luna na saan ang aking gamot, Luna.
Ay, hindi ba binigay ni Mario?
Hindi, hindi niya binigay eh.
Ay, hindi binigay.
Mamaya na lang. Okay, ayan. So, uh, ayan po, pahapyaw lamang po, para review lamang po, para yung pong mga nakikinig natin mga suki ay magkaroon po ng uh, uh, kaalaman, idea, bakit uh, marami ng mga tangkero ngayon na uh, bakit ganon? Hindi natanggal na yung tangke namin, bakit ganon?
Oo.
Bawal na pala. Ha? So anong anong paalala mo?
Bawal na po talaga.
Bakit mukhang parang itong mga suki natin ay laging parang surprise, very surprising lagi sa kanila pagka sinasabi natin na bawal na po sa batas yan? Bakit parang feeling nila lagi silang nasusurprise? Ano ang palagay mo? Anong dahilan? Anong sinasa? Bakit parang wala silang ka-idea dito sa Republic Act eleven five ninety-nine?
Eh, yung ino-orderan nila yung mga kolorum.
Oh.
Kaya ganun.
Ba, sadyang itong mga kolorum na ito, sadya na hindi nila sinasabi itong batas na ito.
Oo. Oh, hindi talaga nila sasabihin yan.
Bakit?
Kasi kapag ka sinabi nila, di magalit sa kanilang dinidelibera nila.
Liban doon, hindi nakukuha sa kanila.
Hindi na kukuha.
Ayun, mga suki, ha? Kaya minsan sinasabi nyo, bakit parang kayo lang yung nagsasabi niyan? Ha? Hindi naman, wala naman sinasabi sa amin. Oh, kaya, ta, natural, kasi ang interest nila, eh mabenta itong mga pasabog na tangke nila.
Hmm.
Di ba? Hmm. Yan ang dahilan kung bakit hindi nila sinasabi sa inyo. Pero matagal na po yan. Kailan na ulit nakadagdan yung batas na yan?
August fourteen.
October, paulit-ulit ka.
Ay, October fourteen, twenty twenty-one.
Hmm, tutuktukan na kita. <laughs> Yan, October fourteen, twenty twenty-one pa ho yan.
Kamali ako.
Nalagdaan. Pero nagkaroon ng uh, full blast implementation nitong twenty twenty-three dahil noong December uh, twenty twenty-two ay natapos na po ito pong mga uh, implementing rules and regulations, no? Uh, kaya bagamat natapos noong December itong mga itong uh, mga I R R at napublish na, eh nagkaroon pa rin ng tinatawag na grace period para bigyan ng pagkakataon itong mga tangkero at lahat ng mga participants sa L P G industry na uh, mag-come up para maka, makatupad doon sa requirement ng batas.
Grace period. Uh,
Ayan. So ayun, ayun pala ang dahilan kaya ayaw nilang sabi.
pero ka,
Kaya itong mga suki natin laging nasusorpresa.
sa tangke nila.
Uh, lo, parang parang tayo lang ang nagsasabi na bawal.
Oo.
Hmm. Maraming mga ganyang mga tangkero po kayo mamimit na sadyang hindi nila sinasabi or pwede rin tanga-tanga itong tangkero na ito.
Hmm.
Ha? Hmm. Totoo yan. Whether you like it or not, marami yung tanga-tanga na tangkero at ayaw talagang hmm? At meron pa dyan yung ayaw talagang tanggapin itong eleven five nine two na ito dahil na malaking kabawasan na yung benta nila dahil sa pagdating ng eleven five nine two.
Hmm.
Hmm. Ayan.
Lalo silang nahirapan.
Lalo silang nahirapan. Okay, so ayan. Ano pa? Ngayon naman, ano may dadagdag mo doon, Joseph? Baka may madadagdag ka pa.
Na,
Kahapon nga, di ba, nakita mo, mayroon tayong bisitang isang uh, veteranong uh, aktor sa industriya.
ah, oo.
Hmm. Veteranong maglalangka at magsasako. Ah, pero, sabi ko nga ay hindi natin kinakailangan maging kaaway ang mga yan. Sa halip, maging kasangga natin yan at i-motivate natin sila na uh, maging legal. Hmm? At ano sabi natin, huwag din nating hayaan na sa sarili natin ay uh, kinakain na tayo ng hinanakit, kinakain tayo ng sama ng loob, kinakain tayo ng depresyon, kinakain tayo ng kawalan ng tiwala sa sarili dahil sa nakikita nating mga nagkalat na mga illegal. Ang sabi nga ng ating veteranong aktor eh, hindi raw siya naniniwala na mas dumami pa ngayon sa halip. Ha? Iba yung kabaliktaran eh. Ha? Oh, marami nagsasabi diyan, pag nakakita ng isa dalawa, sasabihin mas dumami pa daw.
Oo.
Sobra-sobra, ang tawag doon exaggerated kung makapag, <laughs> di ba? Ha? Kung sa mga social, mga social eh, exags, ha? Ang tawag doon exags. Mga exaggerated. Kaya andito lang kami ni Joseph at ni Ka Turing para aliwin kayo, ha, sa araw-araw nating uh, operasyon. Ah, relax, relax lang tayo, pakape-kape lang. Nakailan ka na ba, Joseph?
Ah, tatlo pa lang po.
Oh, nakatatlo. Anong oras na? Ha? Mag-aalas diyes na. Oh, pero buo pa rin ang uh, loob natin. Mamaya tatakbo na naman si ano, no, kakatok na naman sa mga bayan, magmamakaawa na naman. Pero ngayong ngayong umaga lang, meron na naman tayong kagabi pa nagka-high blood si Ka Turing.
Bakit?
At ay may marami rin palang mga kalokohan itong mga suki.
Hmm.
Okay? Ikaw ba may mga nalalaman kang mga kalokohan din ng mga suki na sa inaakala mo ay dapat din putulin?
Ah, oo.
O, magbigay ka halimbawa. Ito, ito, ito ay para sa ating mga mahal na tangkero na nakikinig sa atin, lalo na yung mga baguhan, at uh, bigyan natin sila ng uh, uh, mga sitwasyon na talagang nangyayari na may hindi lang ang mga tangkero ang mga nagloloko at marami ding mga loko-loko at budol na mga suki.
Halimbawa, oh, so okay.
Ah, oh, makinig kayo kay ano, magbigay ka halimbawa ng mga budol.
Tulad na lang ng, alam naman ng customer na yung tangke niya, tinanggihan na ng kabila kasi, kasi nga unbranded, peace out na.
Hmm. Hmm.
Ngayon, mag-order sa ibang, sa ibang tangkero, tatawag, pa-deliver po ako ng kahit hindi naman Regasco ang tangke.
Tangkero.
O Shine, pa-deliver po ako ng Shine o Regasco, kung ano lang i-order niya. Maganda po, bago.
Ayan, di ba? Totoo yan. Totoo yan, Joseph, no?
Oo.
Ha? Kaya pag uh, tangi-tangingot yung tatanggap ng tawag at magdi-dispatch agad ng rider, eh, sayang yung gas.
Sayang.
Sayang yung time na ginugol natin sa kanya. Imaginein mo. Nais, sasabihin natin sa susunod na, na caller natin, na customer natin, antabay lang po pagdating ni rider.
Oo. Oo.
Yung pala, pagdating mo doon, kapag ka hindi Hindi ka yung, yung sumagot. O halimbawa, yung uh, in charge dito sa table natin na tumatanggap ng mga tawag, ng mga order, ah, pagka hindi niya kinu-qualify at patakbo lang ng patakbo, sayang yung gas.
Oo. Oo, yung ganun. Sayang talaga.
Ah, diba? So, totoo yan. Mag-ingat kayo sa mga umu-order, ah, na magsasabi ng brand, yung pala, magsasabi ng brand at kalidad, ah, ng tangke. Yung pala, tinanggihan na pala yung tangke niya at alam niya na palang hindi pwede.
Yung tangke niya.
Ah.
May mga ganun talaga.
Akala niya siguro iiwanan mo na lang yung tangke mo doon.
Mm.
Ah, hindi pwede. Pero ganun pa man, ang lesson doon, anong dapat? Dito pa lang,
Dapat, oo, qualify na.
i-qualify na. I-qualify mo na. Ah, hanggat maaari, ipasend sa messenger yung picture ng tangke para nakatitiyak tayo.
Messenger.
Lalo pagka mga dalawa, tatlong kilometro o higit pa. Di ba? Mm. Isa. Ito po yan. Mm. Ano pa?
Ah, ano pa ba yung iba?
Meron pa. Yung ito. Ah, share ko naman, no? Hindi na natin papangalanan yung suki para din naman sa kanyang uh, privacy at proteksyon. Wala, wala naman tayo sa sitwasyon. Pero may mga suki na wala nang pambili, nakiusap sa iyo, hindi na qualified yung tangki niya, nakiusap sa iyo, nahulugan.
Ayun, oo.
Okay, nung naubos yung laman, sabi sasabihin na ibabalik na lang yung tangke. Kasi nga, yung dating tangke niya ay nakargahan na naman ng mga iligas, iligalista. Di ba?
Ah,
Tama ba yon, Sir?
mali yun.
Anong klaseng, anong gawain ng isang uh, customer yan na sa kagustuhan mo lang na magkaroon ka ng magamit ngayon, eh, lolokohin mo yung isang tangkero?
Mm. Ah. Tsaka binabargain niya na yung safety kasi delikado yun.
Hindi. Eh, ang, ang ano doon, yung bibigyan mo ng brand nga eh.
Ah.
Wala nga siyang pangkas eh, na pamba- pambili ng tangke.
Ah. Ah.
Ang meron lang sa kanya, pambili ng L P G. So ikaw naman, eh, como kalugaran, kapitbahay, ha?
Ah.
Kahit na fir- first time mo pang bumili sa kanya, pinagbigyan mo.
Ah.
Dahil sa kanyang pangako, nahuhulugan niya yung tangke.
Tangke. Hmm.
Nung paubos na at sisingilin na, eh, sabay sasabihin niya na ibabalik na lang yung tangke.
Ibabalik na lang daw.
Tama ba yon?
Hmm, mali yun.
Eh kung ikaw yung tangkero, ako yung nagsabi sa'yo, pare, pahiram naman ng tangke. Ah, hindi, ah, pare, wala akong cash ngayon eh. Yun na lang L P G bilhin ko, hiramin ko na lang yung tangke mo.
Ah.
Ah, hindi, ah, hulugan ko na lang yung tangke mo.
O, tapos nung sisingilin mo ako, nung paubos na, sasabihin, hindi, babalik ko na lang yung tangke mo.
Oh. Hmm.
Anong mararamdaman mo nun?
Ano siya, nambubudol siya.
Hmm, ayan ha, mga suki, bawal ang budol. Huwag mo kayo mambubudol. Ano ang dapat na gawin ni Suki kung wala talaga siyang cash?
Hmm, ah, makipag-usap lang siya ng maayos, hindi yung mambubudol ka ng
I, sab, uh, sasabihin niya kung ano yung gusto niyang transaksyon.
Oo.
Hihiramin ko ba ang, hihiramin ko ang tangke?
Ayun.
Or huhulugan ko ang tangke?
Mm.
O, pero discretion pa rin yan ng tangkero kung pwede siyang pahiramin.
Oo.
Kasi ano ba ang palisiya natin sa pagpapahiram ng tangke? Sige ha. Sino yung mga pinapahiram natin usually ng mga tangke?
Yung yung mga kantin lang talaga ang pinapahiram namin.
Ayan. Bakit hindi natin pwedeng pahiramin yung mga bahay?
Kasi matagal umikot ang tangke.
Ayan. Tangke. Kasi nasa tangke po ang aming buhay.
Mm.
Ah, kaya sa amin, kaya kung bakit naman special ang presyo ng kantin, ah, dahil binibigay namin yan to the ah, to the bottom price. Ah, dahil three days pa lang, four days pa lang umu-order na yan ng dala-dalawa, tatlo-tatlo.
Oo. Oo, gano'n.
So, kumbaga yung tagal ng bahay, kikitahin namin doon ng doble tatlong beses doon sa kantin.
Oo.
Ayan, ayan ang dahilan. Kaya ibig sabihin yan, kung makikipag-usap tayo, sabihin agad natin, Joseph, kung ano yung gusto nating transaksyon.
Oo.
So, pinag-iingat natin ngayon, yung, di ba, naka-encounter ka ng ganyan, di ba?
Oo, meron, meron.
Oo. Wala siyang pambayad, wala siyang pagka, wala siyang ano, pinagbigyan mo, bandang huli, ibabalik daw yung tangke.
Oo, na na nambubudol.
Nambubudol. O, pangalawa, ano pa, ano pang experience mo? So, ito mga katangke, ah, hindi natin sinisiraan ng mga suki. Balanse po tayo, sinasabi lang po natin yung mga katotohanan din na na-encounter po natin para ho mapag-ingat din ho namin kayo. Ayan. Ano pa?
Ah, tulad na lang ng ano, dineliveran ko rin sa kabila.
Ah.
Sabi nung pina-deliver mo akong sabi G-GCash daw. Pagdating doon
Ayan.
hindi hindi pala GCash, umabot pa ng linggo.
Ayun. Ayan. O, ayan ho. Totoo po yan.
<laughs>
Ah, ayan yung isang mga nakaka, uh, nakakainis eh, sa bahagi natin eh. <laughs> Nakaka Ito, wala tayong minimension. Sinasabi lang natin for purposes of awareness para nasa sa inyo na po yun, para ho mapag-maingatan din nila yung kapital nila, lalo na kung uh, limited lang din yung kapital nila, o di kahit pa paano, eh, maibigay yung tangke sa nararapat, di ba?
Oo. Oo.
Merong ganyan, tatawag, i-GCash niya raw.
Hmm.
Pagdating mo doon, ay hindi, babayaran niya pala.
Ah, ba ah,
Oo. Unang-una sasabihin niya, babayaran niya. Pagdating mo doon, hindi pala babayaran, i-GCash pala.
Ah, i-GCash na agad.
Di ba? Ang mahirap nun, akala mo i-GCash ngayon, i-GCash pala ng three days or after a week. Ay!
<laughs> Ang tagal sobra.
Ay ba? Ah, ano pa? Ah.
Meron pa dyan, yung uh, pinahiram mo na ng tangke. Ah? Eh, nag-ipon pa siya ng pambayad sa iyo. Utang na nga, pinahiram mo na ng tangke. May, dalawa, tatlo pala supplier niya.
Oo.
Ha? Dalawa o tatlo pala supplier niya. So, magaling din eh. Magaling din ang diskarte niya. Kaya nga, ito for awareness, di ba? Para kung gusto mo yung ganon, din makisawsaw ka, join itets ka mo, ha? Oh, sige, sama ako. Pero kung ayaw mo, wag na lang kasi masakit sa ulo yun. Ha? Mawawala ang tangke natin doon, Joseph, di ba?
Hmm, mawawala talaga.
Oh, mawawala ang tangke natin doon. Eh kahapon, muntik na nga nawala yung tangke mo. Eh.
Ay, oo, kahapon.
Paano? Paano ba muntik na wala? Ano ba yung tangke, tangke ba natin yon? Pinahiram natin, di ba?
Oo, pinahiram natin.
Hmm.
Eh, bago yung, ay, ayun, ah, yung bantay ang mali doon kasi hindi rin siya natugon ng may-ari.
Ayun, hindi siya nabigyan ng uh, briefing.
Oo.
Oh.
Yung pagkakaakala niya doon doon naghatid kaya nagutos ng bata.
Naku po, delikado. Imagine mo yung tangke natin, bagong-bago, ang kintab-kintab.
Oo.
Biglang mapapalitan ng Goodbye Philippines na tangke. Aroy! Ha? May ganyan nangyari din dyan sa akin dito sa may, ano eh, sa may F C M eh. Ha?
Ay, oo, yung sinasabi mo kuya.
Pinahiram sa, pinahiram ko. Eh, nag-iipon siya ng pambayad. Nang nangyari, umorder siya sa isang dragon, dragonista.
Mm.
Eh, yun naman dragonista, oportunista.
Oo.
Kinuha yung tangke natin na naka-stock doon.
Oo, eh.
O ngayon, eh, hindi, walang pakialam itong ano eh. Importante, may magamit siya sa karinderya niya eh.
Oo.
O, hindi niya alam, napakamahal ang tangke, pinupuhunanan po ng tangkero yan. Ha? Yung laman ho, hindi naman ho ganun. Mas mahal na dihamak po yung tangke. Di ba?
Hmm, tama.
Imagine mo, kinuha ng dragonista na oportunistang ilegalistang uh, tangkero. Ah, at pinalitan ng, nung kukunin ko na yung tangke, wala na. Sabi, kakamutan ka lang ng ulo. Naku po.
Oo.
Di ba? Ang saklap nun.
Hmm.
Kaya kung hindi tayo magaling sa monitoring, hindi tayo stricto sa monitoring, eh, mauubusan tayo ng tangke.
Oo. Oh, gan kaya
Di ba? Meron pa. Nangyari dito sa akin.
ah, sa diyan sa kabila.
Ah, yun. Ah, ikwento mo naman yon.
Ah, yung pinahiram mo diyan sa
Baka kailangan mo ng kama sa salas.
Okay.
yung pinahiram mo diyan sa may kabila.
Hindi, baka gusto mo ng kama sa salas.
Pinahiram na ng tangke nung naubos yung nung naubos yung laman, in-order pa sa iba.
Oh. Oh.
Brand new ang pinahiram sa kanyang tangke.
Tangke natin.
<laughs> Tignan mo yan. <laughs>
Ay, nako. Ah, ang sarap eh. Ang sarap, napaka-exciting ng ano eh, no, ng ating mga na-experience eh. Pinahiram mo na ng tangke. Ah, brand yung brand new, biglang tumawag at umorder sa iba.
Brand new pa.
Ah, eh na-intercept ko yung isang kaibigan natin, pinicturan kasi nga merong ang logo yun eh, may sticker yung tangke natin eh.
Oo.
No. Ah, sticker lang, ah, reminder sa mga tangkero, sticker lang. Huwag nagla, huwag niyo sinusulatan ng uh, ang papangit tignan diyan sa ano, dumudugyot ang tangke natin. Isang paalala mula kay Ka Turing para maging malinis ang ating mga tangke. Sticker lang. Eh, ti, pinicturan ng isa nating kaibigan. Sabi niya, Ka Turing, sa'yo to ah. Galing lang daw dyan sa kapitbahay ah. Ah. Ang sabi ko naman, kampante lang ako. Walang problema, ganyan talaga.
Oo.
Ayan. As long as na hindi hiram yung tangke.
Oo.
<laughs> Abay, pagbalik ko ngayon doon, pinacheck ko sa aking rider kay Joseph, Kuya, iba na yung tangke.
<laughs>
Dragon na. Naku po. Sabi ko, kaya eh, ako pa naman eh, talagang uh, pupuntahan kita, talagang uh, aanuin kita dyan. Dahil uh, imagine mo, tumugon kami sa pangangailangan mo eh. Ah, ang dami namang ibang tangkero na pwede mong kausapin at pwede mong lokohin. Ah, pero kami hindi. Nagbabayad tayo ng lisensya natin. Nagbabayad tayo sa B I R. Oh. Ah, tapos eh, lolokohin lang tayo, di ba? Kaya minsan din, sa maayos na paraan, as long as nabuuin mo muna yung depensa mo bago mo kausapin yung customer para hindi siya makaporma. Ah, hindi yung dahil uh, gusto mo lang siya pagkakitaan, kundi ipakita mo kung kailan mo siya binigyan doon sa oras ng pangangailangan niya. Tuma, tinanggap mo yung kasunduan ninyo, yung inoffer niya. Ah, bandang huli, lolokohin ka pala. Ayan.
Kaya yun nga yung mahirap.
Hmm.
Pinahiram na nga, brand new pa talaga.
Ayan. So, ayan po mga katangke at mahal nating mga suki ang uh, maikling pag-uusap namin sa uh, umagang ito. Uh, sana nakatulong po sa inyo at uh, at sana wala rin ho kami nasaktan, no? Kung may bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit, ika nga. Dahil uh, ito naman ang bahaging uh, ito. Ang layunin lamang po namin ni Joseph ay para uh, bigyan din ng leksyon at turuan po ang ilang mga baguhang tangkero uh, para maging aware sila.
Oo.
Diba? Oh, at uh, sa mga suki naman, na sana open-minded kayo, eh, siyempre maging tama lang po tayo sa pakikipag-usap. Pwede namang makipagtawaran, bakit hindi? Pwede namang uh, i-offer yung dapat na gusto ninyong maging transaksyon, pwede naman. Huwag naman kung kailan paubos na, ay saka natin uh, sasabihin at magbabago tayo ng uri ng transaksyon. Ang kontrata ay napipirmahan niya sa, na, na, nagaganap yan sa unang pag-uusap eh. Ah, hindi yung kung kailan na paubos na yung laman, tsaka magbabago ng transaksyon.
Oo.
Di ba? Ah, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, at uh, Joseph, anong huling uh, ano natin, mensahe?
Ah, magandang umaga po sa inyong muli. Ah,
Mm-hmm. Sige, anong sabihin mo sa kanila? Ha?
um, hindi ko alam pa eh.
Okay, so medyo hindi pa artistahin yung aking rider.
<laughs>
So magandang umaga sa inyo. Mabuhay po tayong lahat at maraming salamat sa muli po nating uh, pag-uusap.